Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, target classrooms para sa taong ito, higit 15% pa lang ang natapos ayon sa DPWH. 1.7 milyong pisong halaga ng ipinuslit na sigarilyo nasabat sa Lanao del Norte. Higit 36,000 nagparehistro sa unang araw ng 2026 BSKE voter registration ayon sa COMELEC.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ibinunyag ng Department of Public Works and Highways na nasa 22 mga silid-aralan lang sa bansa ang naipatayo sa orihinal na 1,700 na target ngayong taon. Ito ang pagkukumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon sa hearing ng DPWH budget ng Senate Finance Committee. Ayon kay Dizon, 882 classrooms projects ang ongoing pa habang nasa 880 naman ang hindi pa rin nauumpisahan kung saan ito'y nasa very deplorable performance rate of 15.43%. Nagpahayag naman ng pagkadismaya si Senator Bam Aquino at sinabing maaaring aabot sa 200,000 classroom backlog sa taong 2028 kung ito'y hindi masosolusyonan. Iminungkahi rin ni Aquino na alisin na lamang sa DPWH ang responsibilidad sa pagpapatayo ng mga classrooms at ipaubaya na lang sa mga LGU na sakop din ng proposed Classroom Acceleration Bill. Suportado naman ito ni Dizon at sinabing kinakailangan nila ng matibay na public-private partnership upang mas mapabilis pa ang pagpapatayo ng mga silid-aralan sa bansa. Nasabat ng mga pulis ang 1.7 milyong pisong halaga ng smuggled na sigarilyo sa Barangay Calibao, Sultan Naga, Dimaporo, Lanao del Norte nitong Martes ng umaga, October 20. Aabot sa 43 master cases ng Astro Red cigarettes na naiwan sa gilid ng kalsada ang natagpuan ng 2nd Provincial Mobile Force Company at iba pang operatiba matapos makatanggap ng tip mula sa isang concerned citizen. Ayon sa Bureau of Customs, aabot sa 1,720,000 pesos ang halaga ng mga nakumpiskang produkto. Ang mga sigarilyo ay nasa kustodiya na ng PMFC headquarters para sa tamang disposisyon. Umabot na sa higit 36,000 na mga Pilipino ang nagparehistro para sa unang araw ng voter registration para sa 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE ayon sa Commission on Elections sa COMELEC. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, pinakamarami dito ang sa Calabarzon na mayroong 8,290, kasunod ng National Capital Region na may 4,637 at Central Luzon na may 4,100 registration. Naitala naman sa Region 7 ang pinakamaraming nagparehistro sa Visayas na mayroong 3,145.
Ayon sa COMELEC, hindi pa kasama sa listahan ang mga nagparehistro sa tatlong Special Register Anywhere program sa bahagi ng Metro Manila. Inaasahan naman ng COMELEC na aabot sa 1.4 million new voters ang magpaparehistro para sa 2026 BSKE na magpapatuloy hanggang May 18, 2026. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.